Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Baylan ng OPHIR. Ibabahagi ko po sa inyo ang kaibahan ng Sator Coronados at ang Sator na hindi Coronados. Ang Sator na hindi Coronados po ay ang banal ng iba't ibang banal na pangalan ni Jesucristo nang nandirito po siya sa lupa. Anang Sator Coronados naman po ay ang kanyang banal na pangalan, basag ng kanyang banal na pangalan nung nandoon na po siya sa langit na nakoronahan bilang isang Diyos kasama ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ang basag po ng Sator na hindi Coronados ay ganito. Salatator Adam Tragula Orsum Rafet Aligatum Ramael Extaxot Perolator Onabilin Traminda Insio Vabit Notambat Istutum Tinitilsum Onator Populator Emmanuel Romakat Ampilator Rotatem Obsculum Templaritator Adonai Sabaoth. Yan po yung uh, Sator na hindi Coronados. At ang Sator Coronados naman po ay kabanal-banalan niyang pangalan nung siya ay nandun na sa langit, kaya yung basag ng kanyang banal na pangalan ay ang sumusunod ganito. Sanctissimo Altissimo Trinitatis Omnipotente Rexum Akagvam Rakamid Isor Pigliguat Okwen Jermak Iwivsia Xibrat Exormat Tokmat Oriam Piraom Iim Roikam Akshulim Roket Usuksiko Tiksi Adikam Sivuax. Yan po ang mga basag po ng Sator na hindi Coronados at, at ang Sator Coronados. Sa susunod po ay ibibahagi ko po sa inyo ang Sator na nagpapaandar sa orasyon na napapaloob sa Sator at ang iba't ibang anghel at ang kahilingan sa loob ng Sator Square. Isang magandang araw po. Maraming salamat. Ito po si Baylan ng OPHIR.